Welcome SM Deparo from Caloocan North. Ayan. Pasok na kami sa SM Deparo guys. Ayan guys, tapos na kami kumuha ng ayuda ng nanay ko. Ayan, nanay ko nagmamadali. <laughs> Nagmamadali siya ng naka-ante na nga lang siya eh. Mamadali pa siya. Ayan guys, hanggang dito na lang. Papasyal daw kami sa SM. Ayan. Bago. Kumuha kami ng 3,000 eh. Pasyal daw muna kami sa SM dalawa. Tara guys, sama kayo sa SM. Ayan guys, ang SM Deparo dito sa may Caloocan. Ayan, bagong tayo yan. Ayan. Ayan, papakita ko lang sa iyo yung nanay ko. Nagugutom na raw siya. Ayan. Ayan guys, papasok tayo dyan sa SM Deparo. Pasok na kami sa SM Deparo guys. Ayan guys, itong SM Deparo, sa loob na kami. Ayan. Ayan guys, kasama ko nanay ko dito kami sa SM Deparo. Ayan. Maghahanap muna kami ng mga kainan. <laughs> Kala mo, picture na naman tayo. Ayan. Ayan, mang-inasal daw kami. Ayan, Jollibee. Ayan, mag-Jollibee or ang nanay kong bida ngayon. Ayan, kinukunan ko siya. Nandito sa may Jollibee. Ayan, nakipagmaritisan pa. Ayan. Ayan guys, magpapapicture daw muna nanay ko. Ayan. 1, 2, 3. Nasa yung camera mo? Video to eh. Akin yung cellphone. Lilipat kami dahil pila ang kainan dito. Doon kami sa kabilang Jabangers. Ayan. Kaya guys, hanggang dito muna. Lilipat muna kami ng makakainan. Ayan, tara. Guys, SM. Ang katapat nito ay Sports Complex ng Caloocan. Ayan guys. Ayan guys, pupunta muna kami sa kabilang kainan kasi maraming nakapila ron. Kaya tara, let's go! Ayan guys, Mang Inasal ang napili ng nanay ko. Ayan, papasok na kami rito. Ayan.
Maano nga ako. Mga kamay.
Kamay ka? Ayun. Nanay ko magkakamay. Magkakamay na rin ako. Basa nga.
Gata, no? Ganito ang kanin. Lugaw, oh.
Basa ang kanin guys.
Basa ang kanin nga eh.
Ayan guys, tapos na kami kumain sa Mang Inasal. Kami kaya ngayon, pauwi na. Ayan.
Punta naman Mercury, bibili kami.
Ayan, pauwi na kami guys. Kaya hanggang dito na lang. Don't forget to watch my YouTube channel, Venots TV. Ayun guys, nandito kami ngayon sa Zabarte Mall. Zabarte Mall, ibang mall to guys, Zabarte Mall. Malapit lang sa bahay to kaya. Ayan. Daming cellphone dito. Nagawa ng cellphone.